Ibinasura ng MTRCB ang inihaing motion for reconsideration ng ABS-CBN Corporation at GMA Network para sa programang It's Showtime. Kaugnay ito ng naunang desisyon na inilabas ng ahensya noong nakaraang buwan na pagsuspinde sa programa ng 12 araw. Tungkol ito sa July 25 episode ng Noontime Show, partikular sa Isip Bata segment, kung saan may ipinakita umanong indecent act habang kasama ang mga bata. Paglabag umano ito sa Implementing Rules and Regulation ng Presidential Decree No. 1986. Ayon sa MTRCB, mayorya o 27 sa 30 members ng board ang bumotong ibasura ang mosyon habang nag-inhibit sa pagboto ang chairperson nitong si Lala Sotto. Dahil sa pagpapatibay ng MTRCB sa una nitong desisyon, may 15 araw para maghain ng apela sa Office of the President ang programa.
Each and every complaint are dealt with individually. Each and every case are dealt with individually by the adjudication committee. Kahit 100 pa yung nagko-complaint, kapag sa palagay ng board ay hindi valid, then it will be dismissed. But pag sa magkakaroon kami ng kunyari complaints, isa, dalawa o ilan lang, sa palagay naman ng board ay kinakailangan dumaan sa adjudication committee, ito ay magkakaroon ng nararapat na penalty.